Dira oh, dira ang ina oh. Di na siya makuan. Duhilaw pa man ang ibabang, no? <laughs> Sa kabilog. Pero dako siya. Damo na ni. At suludlan. Tamis na siya. Rambutan. Ay, ito pula-pula kita na oh. Na. Paano? Pungpong. Ako suludlan. Damo siya ba? Ha? Ang diin? Wala lang alingayo sa kaon ko gid. Kala ko pa to iba. Uy, nawigit pa. Rambutan, rambutan. Rambutan sang akon nga lola. Ay, damo kalas. Nanungkit kami sang rambutan dito. Ha? Oo. Tamis? Ano la? Ay, hindi ah. <laughs> Kanon. <laughs> Pasi subayan to sa eroplano. Damo na ko. Di lang may aray pa. Wala ba ba na? Ito po tani oh. No? Taas-taas. Hindi sa ano gang, hindi na siya maano. Ay, hilaw. Ay, kuha mo na. Sayang, may hilaw pa. Nanguha kami prutas dito sa lola ko. Dumaulan. Ha? Iya, may alingayo.